Ipinaalam kaagad ni Alex kay Rose at sa lola nito na buhay si Amira at nakita niya ito sa event ng mga Tera. Hindi sila makapaniwala sa ibinalita ni Alex sa kanila na buhay pa pala si Amira at sobrang nagulat naman sila nung pumunta si Amira sa kanilang bahay. Ngunit hindi muna ipinaalam nila Alex at Rose kay Amira ang kanilang relasyon. Kailangan ililihim muna nila ito. Ang kanilang isipin ngayon ay mag-celebrate sa pagbabalik ni Amira sa kanilang buhay. Gayon paman, gagawa na naman ng masamang hakbang ang mga Crazy Five para pabalikin si Amira sa impyerno. Gumawa sila ng bitag para makuha nila si Amira. Magtatagumpay kaya ang mga Crazy Five sa kanilang masamang binabalak kay Amira? Yan ang ating aabangan sa Makiling. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!